<laughs> Halo-halo na yan, oh. May pabo, may manok, may ano, may pato.
May pato.
May Chinese chicken.
<laughs> Tinatawag lang. Ayun, Chinese chicken.
Alin?
Ayun, ayun, oh, Chinese chicken, oh.
Ayan! Ayan!
Maliit lang siya, oh. May balahibo yung paa. Ayan, halo-halo.
Nawala yung nanay pa.
Nakakatuwa tignan, oh. <laughs> Pinapakain ni pare, oh. Halo-halo na sila. May pabo, may pato, may manok, may Chinese chicken. <laughs> Kakatuwa tignan pag maraming alagang ganyan.
Ito, yung malaki.
Ito mga alaga ng kumpare ko dito sa bundok.
Ano to?
Ayan, oh.
Ang tawag nito?
Yung para siyang suha.
Ha?
Miracle fruit.
Oh, yan.
Meron tayo nito, yan liit.
Ayan, oh.
Banda na sana sunog ni Pare Julius.
Galing magang ang kamay ni pare sa ano, mag-aalaga.
Alam mo, pag namunga to,
Ang lalaki nga niyan.
<laughs> Ang alaga niya kakatuwa sa ano. Yun. Krrrr. Hindi sila nagtutukaan, eh.
Wala, ba't nagwawala siya pa?
<laughs> Hindi nagtutukaan.
Pa, ba't nagwawala yung baboy mo?
Ayun, ang alaga niya.
eh narinig siya.
Ayan, oh. Oh. Ayan, Chinese chicken. Isa lang ang pre, ah. Chinese chicken mo.
Dalawa, yung anak.
Dalawa.
Anak mag...
Ay, babae rin yun, eh. <laughs> Nakakatuwa tignan, eh. Oh. Ayan, ah.
Maganda kasi dito yan, pamalayo.
Ganda kasi yung ano ng presko ng hangin, eh.
Sariw.
Ah, marami makakain.
Presko ang hangin, oh.